Uy, tignan mo to, tara.
Ano?
Mamaya ka na mag-video.
Ano ba yun?
Ito, to muna, to muna.
Ano yun?
Opo.
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Hello po. 1,000, kaso hindi ko maintindihan. Tignan natin kung anong ginagawa niya.
Ba't ang ingay nila?
Hindi ko nga alam eh. 1,000, anong gagawin dito? 1,000?
1,000 nagtatagalog.
1,000 daw. Te, bibigyan mo ako 1,000?
Bibigyan ka niya ng 1,000?
Hindi ko nga maintindihan eh. 1,000?
Marami pa daw, nagtatagalog yung hapon.
Marami daw! Yung nga po nagtatagalog.
Ayan na daw.
Isa pa, isa pa. 1,000.
Uy, nagbibilang ng Tagalog.
Nagbibilang ng Tagalog.
Nagbibilang!
Isa pa daw. Tapos na!
Philippine service tatoro pa! Isa, dalawa, tatlo!
Oh, ang galing ko nga po nagtatagalog. Isa pa daw.
Service!
Yun din, isa pa.
Isa libo.
1,000 lang.
1,000 daw. O, 1,000, magbayad ka 1,000.
1,000, ganun na karami.
Marami.
Patingin po.
Ah, hi, hi.
Ayaw niya.
Tingnan mo muna kung ano laman.
Okay!
Marami salamat po.
Arigato! <laughs>
Maraming salamat po. Bye-bye.
Uy, 1,000 na to.
Check mo nga ano ba yan.
1,000, which is 400 pesos. Ilang piraso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ang dami ko na mabibigyan. Pamigay ko to sa mga followers. Pamigay mo na yan. Papamigay na lang natin to. Daming tao dito mga idol. O, tingnan mo, nakakatuwa.
入れちゃい入れちゃい入れちゃい。わもう Thank you.
<laughs> Pag pupunta kayo dito sa Japan, punta kayo dito sa Ueno, 1,000 yen nyo. Sobrang dami na ito. Sa mga naghahanap ng pasalubong or mga bibigay nyo sa Pinas lang, yung mga pasapasalubong, bigay-bigay nyo lang, pwede kayong bumili dito, 370 pesos. Sobrang dami ng chocolate. Mauuwi nyo pa.
Haba ng pila, oh.
<laughs> Sobrang pinipilahan pala talaga siya dito sa Ueno.
Tanungin mo siya.
Bakit po pinipilahan to dito?
Ewan ko, nakakatuwa daw kasi nagtitinda.
Ah, nakakatuwa yung nagtitinda. Tsaka mura po, authentic yung mga binibenta niya, oh. Japanese chocolate talaga. Tapos 370 pesos. Ang dami na. Tingnan mo kung paano siya magtitinda. Alive, alive siya eh.
Pati yung mga lokal na customer na.
Oo, natutuwa sa kanya. Eh! Sa kanila nakakatuwa na yun, no?
Tara na.
Tara na, pamimigay na lang natin to sa mga followers natin.